Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. Ngayon po ay araw ng Tuesday. So, for today's video, ang i-share ko sa inyo yung ganap-ganap dito sa aking tindahan. So, kahapon ay wala tayong deliveries kasi holiday daw, Monday. So, ngayon nagdatingan ang ating mga deliver. So, ngayon, dadalawa pa lang yung dumating na deliver sa akin. Pero nag-expect ako na maraming dadating. So, ayun guys, papakita ko sa inyo yung deliver ko ngayong araw. At update ko na rin kayo dito sa aking tindahan. So, keep on watching. Guys, yung aking delivery sa mga tinapay at saka hopya. So, ang dami kong natira sa mga hopya dun sa mga nakabox na yan. So, ang ginawa nila ay pinalitan na lang. So, maigi na nga lang at napapalitan. At saka itong hopya at tinapay ay consignment dito sa aking tindahan. So, tumumal ang hopya ngayon. Pero yung mga tinapay naman ay ubos sadya, kulang na kulang. So, marami tayong in-order na mga tinapay ngayon. So, nagbayad din tayo ng utang natin last 2 weeks yan, guys. Tapos ito guys, dumating din yung ating deliveries kay Nestle Product. So, ating i-check isa-isa ang ating in-order. So, konti lang naman ang in-order ko kay Nestle Product kasi marami pa naman akong stocks. So, ito naman ay weekly. So, kaya nagdagdag lang tayo ng mga kulang-kulang na yan, kasi mabenta yung mga gatas eh. So, yan, i-check natin isa-isa. So, ito yung in-order natin. Ayan, Bear Brand Swak, Milo, tsaka yung mga Coffee Mate, mga sterilized, mga Chuckie, ay Chuckie, marami pa akong Chuckie. So, Coffee Mate at saka mga sterilized, tapos yung mga Nescafe. So, nakalimutan kong umorder ng 25 grams. So, ayan. So, yan, kailangan i-check. So, buti na lang at matyaga din tong aking delivery. Yung nagde-deliver na to, mabait din to, mga kasari. Itong nagde-deliver. So, nakakausap-kausap ko na rin to. So, talagang tinatyaga ng isa-isahin itong mga deliver niya. Kasi minsan nga ay kulang ang dala. So, hindi rin kasi siya ang nag-aayos niyan. Siya ay taga-deliver lang din. So, ayan, i-check niya talaga yan isa-isa. So, yung Milo ay napakabenta sa aking tindahan. Yung Milo na parang Chuckie. Mga Milo na drinks. So, umorder ako niya ng maliit at malaki. Susunod, box-box na. Pero ngayon ay ano ba lang, 20-20 lang ang in-order ko. Syempre, para maubos lang. Hindi naman tayo nagsosobra-sobra ng stocks kasi wala naman tayong gaanong malaking puhunan. So, yung tamang nauubos lang para hindi tayo natetenga ang ating mga puhunan sa ating mga tindahan. So, umorder din tayo ng mga Coco Crunch, ayan, kape. So, ayan. Ugali ko talaga na i-check talaga yung ating mga deliveries para Para hindi tayo malugi. So nakakatuwa tong Nestle product kasi walang holiday-holiday sa kanya. Kasi kahapon lang to binuking. So ngayon ay nandito na agad. So napakabilis nilang mag-deliver ng kanilang product, which is napakabenta talaga ng kanilang mga paninda. So ayan mga kasari. So ayan, meron din tayong Bear Brand Adult. Ayan, ibabalik niya. So ito ay mabilis lang na mga i-display at kabisado ko na lahat ng presyo ng ating mga panindang iyan. So ayan, dumating din guys yung ating delivery sa mga Clover bago ko tong ahente.
Anim na San Marino.
Konti lang yung in-order ko.
Tig-anim.
Mga Clover na chichirya at saka San Marino.
Tulungan na yung pawis. Magkano lahat? 1, 2, 7.
Ayan, sa kanila yan. Tapos ito guys, dinis-display na ng aking kasama din sa tindahan itong ibang mga panindang are. So, ayan guys, meron tayong customer. Bumili siya ng Dutch Mill. Pasalubong ito sa kanyang anak. So, ito ay suki natin. Ayan, ito yung i-display natin sa, ano, sa ngayon, sa ating, ayan, ang aking hipag. Ayan o, Angela Juice, nabagsak na. Sayang, lugi na, butas agad. So, ayan guys, ang ating ano, so ako, i-display ko din naman yung ibang gatas. Tinulungan ko rin naman siya kasi ito yung nakasama kong maaksidente. So, yung kamay niya ay bali. May bakal na yung kamay niya. So, siya na yung kasama ko ngayon dito sa aking tindahan. Yung kapatid ko kasi ay busy na siya sa kanyang buhay. So, minsan ko na lang siya nakakasama dito sa tindahan. Ang nakakasama ko na dito yung aking hipag. So, ayun na lang mga kasari ang aking isi-share sa inyo. At sana po ay nagustuhan nyo yung aking video. Salamat po sa inyong panonood. Thanks for watching. Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe kahit na hindi ako gaanong nakakapag-upload. Bye-bye!